Magandang hapon mga ka-farmers. In this video ay magtatanim tayo ng mulberry. Illinois mulberry yung variety niya. Ito yung mulberry mga ka-farmers. Bali ano yan, ito yung mga pinagputulan ko na to. Tapos ito yung mga cuttings na nakuha ko. Bali ano to, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten pieces. Illinois mulberry cuttings. Ayan mga pa. Medyo matataba to, tsaka magulang na to. Yung mother tree nito, ano na, three years. three years na yung ano niyan, mother tree yung pinagkuhanan ko. Bali, dapat mga four nodes pag kayo puputol ng cuttings ng mulberry. one, two, three, four. four nodes to. Ito naman, one, two, three, four, four nodes din mga ka-farmers. Hindi lang pantay-pantay ang haba nila. Ayan. Pero sa pagtatanim naman ng mulberry, mabilis, mabilis silang buhayin. Ilang beses na ako nakapagtanim nito eh. Nung unang pagtatanim ko nito, itong pinakailalim, pinapahidan ko ng aloe vera. Napanood ko lang din yun. Tapos ito ngayon, kahit hindi ko napahidan kasi subok ko na naman eh. Mabilis silang buhayin. Kahit nga itusok mo lang sila sa isang tabi, didiligan mo lang. Tapos, ayun, didiligan mo lang, mabilis silang mabuhay. Basta wag lang magagalaw-galaw yung pinaka, pag naitinanim mo ng ganon, hindi lang siya magagalaw-galaw. Ang bilis niyang buhayin. Yan, ito yung kakailangan na natin sa pagtatanim. Mulberry cuttings. Tapos tong ano, itong plastic cups na to, binutasan ko lang. Dito ko siya itatanim. Kailangan maraming butas para pag diniligan, hindi mag-i-stack yung tubig. Kasi pag nag-i- pag mag pag nag-stack ang tubig dito sa gantong taniman, ang tendency mabubulok yung cuttings natin. Sayang din naman. O, ayan. Plastic cups, maraming butas. Ito yun, nakapag-prepare na ako eh. Dito ko itatanim yung cuttings natin. Naka-ready na yan, itatanim ko na lang. Itong lupa na to, ito yung mga pinagbulukan ng ano, damo, tsaka dahon, dayami. Maganda siya, brown, medyo ma-brown eh, mataba tong lupa na to. Ah, ito yung gagamitin natin sa pagtatanim.
Ito mga farmers, simulan na natin. Madali lang naman itanim tong mga cutting sa mulberry. Kaya pala ganito putol ko. Ito yan, medyo hindi pantay, patulis ng ganon. Para hindi mag-stack yung tubig dito sa part na to, sa pinaka ganito yan, sa edge na yan. Kasi may chance din na mabulok yan eh, pagkapantay. Yun. Pe-press mo lang, ayan. Ito, pangalawa. Dapat itingnan natin maigi sa pagtatanim. Baka may maya baliktad pala maitanim natin. Eh, ito yung nodes. Ito yung buko ng mulberry cuttings. Baka baliktad. Minsan kasi yung iba nababaliktad yung pagtatanim eh. Kaya tingnan din natin. Ito, ayan. Ito yung nodes, paangat. Kaya tama yan. Ito mga ka-farmers, maganda tong mga cuttings na to, matataba sila eh. Matataba din ang sibol niyan pagka nagkaroon na ng sibol. Dito naman. Yan. Yung ibang cuttings payat pero magulang naman yan, sisibol na yan mga ka-farmers. Para hindi magalaw, kailangan natin i-press yung lupa. Masyado malalim itong isang to.
Didiligan na lang yan mga ka-farmers. Tapos pagka ayan, halimbawa nadiligan, nakapagtanim na kayo, nadiligan nyo na. Ilagay nyo lang siya sa isang lugar na ano, yung hindi siya tiri, hindi tirik sa araw, tirik sa araw. Dapat sa ano siya, malilim o or yung shaded part. Kasi eto, mabu matutuyo to, may chance na matuyo yung cuttings natin, yung tanim, itinanim natin cuttings. May chance na matuyo yan pagka nainitan ng sobra. Tapos isang beses mo lang siyang didiligin. Tsaka mo, isang beses mo, siyang, mo na lang siyang didiligin. Tsaka mo na lang siya ulit didiligin pagka may nakita ka ng usbong-usbong dyan. Kasi hindi mo pa pwedeng araw-araw siyang diligin eh. Mabubulok naman yung cuttings natin. Sayang naman pagka nangyari yung gano'n. Isang beses mo lang siya didiligin, tapos ilagay mo siya sa shaded part. Ayun, hintayin mo na lang siya magkasibol. Tapos dapat i-make sure natin na yung paglalagyan natin na shaded part, hindi dapat nag, wala da, dapat nagalaw doon na ano, mga hayop, halimbawa aso or pusa or manok. Kasi pag ito nagalaw-galaw, halimbawa nagalaw-galaw to tapos may sibol na, yung ano, magda-dieback, may chance na mag-dieback yung ano, tanim natin na mulberry cuttings. Sayang naman pagka nangyari yun, magda-dieback siya. Didiligan natin yan mga ka-farmers. Kukuha lang akong pandilig. Ah, mga farmers, nakuha, na, ayan ang mga farmers. Nakakuha na ako ng pandilig. Didiligan na natin sila. Pagkukunti lang, pwede na yan. Yan mga farmers. Tapos ipipesto ko na lang to dun sa ano, malilim na parte para dun na lang siya hanggang sa magkaroon siya ng sibol, hanggang sa lumaki. Yun lang muna mga farmers. Sana magustuhan nyo tong video na to. Yun, thank you.